Hala! Ano to? Ang dami grocery dito sa mesa namin! May mga chichirya! Ang lalaki pa! Nay, nay! Atin po ba tong chichirya dito sa may mesa? Yung mga grocery!
Oo, atin yan. Pinamalengke ko yan para sa New Year natin.
Grabe! Ang dami! Nay! Pwede ko na ba po ba itong buksan?
O sige, basta huwag mo ikalat yan, Bebang, ha?
Yay! Bubuksan ko na itong pinamili ni nanay galing sa S M! <laughs> Ang daming chichirya! Kung nandito si Princess, panigurado, matutuwa siya! Favorite niya pa naman yung mga chichirya! <laughs> Ano pa kayong mga nasa loob? Hala! Noodles! Mom! Favorite ko to! Potato Lays! <laughs> Hala! Meron pang stick ko! Gusto ko to! Ang dami! Tapos meron pa akong Coco Crunch oh! Pang breakfast ko to eh! Ang galing naman ni nanay! Lahat ng favorite ko ata nandito! Pati itong mga baon ko sa school! Pretzel! Hala! Meron pa ganito oh! Yung bilog-bilog! Alam ko pang paswerte ito sa bagong taon eh! Ang galing naman ni nanay! Bumili pa siya nito! <laughs> Hala! Ito pa oh! Ang dami! Marshmallow! Favorite ko rin to! <laughs> Ito pang lace oh! Favorite ko rin to! <laughs> Pati itong cookies! Hala! Ang galing naman ni nanay! Lahat ng favorite ko, alam na alam niya talaga! Ito pa! Yung palaman na Lady's Choice! Gusto ko to lagi sa may tasty eh! Ano pa kaya dito? Siguro, magsasalad si nanay kasi meron siyang nata de coco eh. Alam ko na, magsasalad talaga yun. Ito pang steak ko, masarap to. Pati to, oh. Ang dami-dami. Ano kaya una yung ko kainin? Hay, talagang magsalad si nanay. Kasi meron gantong malaki oh, pang fruit salad. <laughs> Favorite ko to. <laughs> Dito ka muna ah. Hala, pati mag-spaghetti pa siya. Ang dami naming handa sa New Year. <laughs> Ang laki-laki naman itong box na to. Punong-puno. Hanggang sa loob oh. <laughs> Hindi ko alam kung ano kukunin ko dito. May favorite na akong jelly ace. May nips pa. Puro favorite ko naman to. <laughs> Hindi ko kasi alam kung anong mga pinamili ni nanay eh. Kasi ayaw niya akong isama sa supermarket eh. Baka daw kung ano-anong ipabili ko sa kanya. Kayo guys, sinasama rin ba kayo ng mama niyo sa supermarket? Ako kasi, hindi eh. Pero sa susunod, isasama niya na daw ako. Kasi yung mga binigay ng mga ninang ko sa aking pera, ipambibili ko ng mga damit. <laughs> Tutuloy ko na rin unboxing ko ng mga grocery. <laughs> Meron kami dito gatas. Tapos palaman ulit. <laughs> Ano pa ba to? Ay, ito favorite ko rin to. Pang-almusal. Ito favorite ko rin to, ho. <laughs> Ang dami ko naman favorite. Halos lahat. Ito pa ho. Yung mushroom pa. Gusto ko to. Lalo na ilalagay ito sa chicken. <laughs> Naku, tataba na naman ako. Sabi kasi nila Iska, tumataba na daw ako. Kasi si nanay eh, nagagalit pag hindi ako mag-almusal. <laughs> Hayaan mo na nga. <laughs> Ito pa. Meron pa dito. Ang dami naman ito. Gusto ko talaga tong <laughs> maling na to. Pati ito mantika. Pati ito mga kutsa-kutsara. Ang dami talaga. Ano kayang uulamin namin dyan? Baka puro dilata na naman kami nito ah. <laughs> Ito kaya sa kabila, ano kaya yung mga nandito? Hala, mga ketchup, Mang Tomas, mga pangkusina. <laughs> Tapos may salad ulit. Hala, Mayoshi, favorite ko to. Pero dahil mabait ako, ibibigay ko to kay Princess. Panigurado matutuwa siya. <laughs> Diyan ka muna. Ito pa, ang dami. Bebang, baka ginulo mo na yung mga pinamili ko dyan, ha? Ligpitin mo yan! Ay, lagot! Nagulo ko na yung mga pinamili ni nanay! Apo, nay! Ililigpit ko na! <laughs>